What's up, madlang people? Ako nga pala si Gelo. I'm 21 years old. Ang medical biologist student ng Cainta, Rizal.
Medical biology student.
Biologist.
Biology
Medical, ano, medical biology.
Aba.
Nako, ang dami ding requirements niyan. Handa ka na ba? <laughs> Oo.
Student pa lang siya.
Buti pa nga ngayon, mas madali nang mag-research, tina-type na lang. Nung panahon namin, i-research mo sa mga libro yan, sa encyclopedia, per letter.
Library.
Oo.
Library.
Library, di ba? Kailangan may borrower's card ka.
Yes, minsan dadayo ka pa ng ibang library para lang makita yung libro na yun.
Ang hirap mag-research talaga dati, no?
Oo.
Talagang kukuha ka ng maraming libro para hanapin mo yung topic na yun.
Ang kaklase mong may-ari ng maraming encyclopedia. Kasi mahal.
Yeah, but now everything is in the palm of your hand, di ba?
Yes.
Jhong Hilario.
Pakpak.
Oh.
Lahat basa, no?
Lahat na, Wikipedia.
Birthday niya, anong trabaho niya.
Wikipedia.
Wikipedia, yun na yun.
Yeah.
Gelo.
Anong year na, Gelo?
Incoming fourth year po.
Ah, graduate.
Third year.
Parang phone call lang, may incoming at outgoing.
Fourth year.
Saan ang school mo?
FEU po.
Ah, okay.
Ay, alma mater.
Tama raw.
Yes,
Okay. Sige nga, parinig nga ng ano, ng pick-up line mo kay Toneth.
Kala ko school hymn eh.
Sige nga, parinig ng FEU.
Papakantayin mo siya.
Far Eastern onward, beloved ama. Hindi niya kabisado. Okay. Anong fourth year ka na ba?
Pick up
Fourth year?
Incoming po.
Kailan ka ilang years ka na sa FEU?
3 years na po.
At hindi mo talaga nalaman yung FEU hymn, ha? <laughs>
Online class po kasi nung
Okay.
<laughs> Baka sa pag-graduate niya.
Oo.
Aalamin ko po.
Oo, sige.
Ayan. Smiling face kasi siya eh.
Masiyahin siya.
Masarap din kasi kantahin yung ano, yung hymn ng eskwelahan niyo. Lalo na pag may ganap, pag UAAP.
Yes. Oh, iba yun.
Ay, oo.
Talagang binabandera mo yung ano mo.
Gagano.
Sinasa puso.
Go, Uste! Go, Uste! Go, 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 Uste! Go!
Para sa FEU.
Ganon, ha?
Uste, FEU.
Ano,
UST.
Reka, reka, suma F. Reka, reka, suma E. Reka, reka, suma U. Reka, reka, suma UST. Fight, fight, fight. Maging ng UST.
FEU!
<laughs> Oo, reka, reka. Anong pick-up line mo sa kanya, Gelo?
Toneth. Ang daming pick-up line sa Pilipinas eh, no?
Masiyahin si Gelo.
Bakit?
Siya si Argus nung ano.
Oh, Argus. Lagi nakasmile, yung lagi nakangisi. Very Argus.
Isa pa, Gelo. Gelo, isa pa.
Toneth.
Bakit?
Ang daming pick-up line sa Pilipinas eh, no?
Bakit?
Hindi kasi ako makapili ng babagay sa'yo eh. Kundi ako.
Ah!
Si Gelo, no, hindi mo na makita yung eyeball niya sa sobrang smiling face.
Ngiti-ngiti eh.
Oo.
Tinalo niya yung pagkasingkit natin na Ryan Bang.
Oo. Wala na.
At least lagi siya mukhang masayahin ka talaga.
Oo, masayahin eh.
Opo, masaya.
O, kahit traffic sa Morayta, nakasmile ka pa rin. O binabaha na sa Espanya, hindi ka makauwi. Yung gano'n. <laughs> Masayahin siya.
Oo.
Pero masarap maging ano, yung mapaligiran ng mga taong nakasmile lagi. No?
Yes, nakakahawa yan.
Oo, yung walang... Oh.
Good vibes yan.
Magagaan lang. Thank you, Gelo.
GVGV.